At sobrang init na nga rito sa Japan. So, susubukan natin yung mga napapanood natin sa Pilipinas. Ayan. Tanghaling tapat, alas tres. Alas tres po ng tanghali. Ayan. Sobrang init niyan ng ngayon. Ngayon, hihintay natin muna siyang uminit dito. Ah, siguro doon.
Ano nga oh.
Para
A few
Nausok na siya mga kaoishi.
dyan na lang.
moments later.
Ewan ko nakikita niyo yung pagkakausok. Tara, lagyan natin ng mantika.
Tapos lagyan natin itlog.
Ayan oh, putang ina, naluluto. Gago. Ano to? <laughs> Grabe oh. Ayan oh. Ayan. Five minutes lang nakalipas. Ayop, gago. <laughs> Grabe. Ayan. O ano? Ano masasabi niyo kung gaano kainit ngayon dito sa Japan?
Oh. Ayan. Ayan si Haring Araw.
Oh. Oh, legit oh. Oh, di ba? Kala niyo. <laughs> Grabe. Oh. Ayun oh, nakulo pa siya oh. Nabula pa oh. Oh, lalong umiinit ng umiinit. Tignan niyo naman yan. Grabe. Amazing.
A few moments later.
Ayan na nga oh. Fully cooked na siya. Grabe. Grabe oh. Ang ganda pa ng pagkakaluto. <laughs> Grabe to.
O ano mga KaOishii, kala nyo dito lang sa, andyan lang sa Jap sa Pilipinas ang mainit. Dito rin. Oh. Siyempre meron pa din tayong ano, solar dito. Ayan oh, yung solar ko. Tinapat ko dyan kaya yun, lalong uminit.